OMG A-Trend ni BINI Sheena umabot na sa Korea. Pinauso ni BINI Sheena ang A-Trend sa kanilang first solo 3-night concert sa New Frontier Theater sa kanyang solo performance.
Ayable ba? Ayable?
At mula noon, di na mawawala ang A-Trend sa kanilang mga concerts.
Tama na, puro na kayo A. Naimbag na Rabii, Baguio!
Mga sikat na artista naki-A-Trend na rin at umabot pa hanggang Korea. Vice Ganda and It's Showtime family naki-A-Trend na rin at pati na rin ang mga audience. Korean girl group Eunice Elisa member naki-A na rin.
A ka muna, A. <laughs> Oh, 이게 뭐예요?
Korean girl group Red Velvet members Joy and Yeri naki-A-trend na rin.
뭐야, 에이! 뭐야, 에이!
So proud of BINI Sheena's A-trend na spread ang BINI's happiness di lang sa Pilipinas, umabot pa sa Korea at kung saan pa man.